Galing kay ginaselebrar man nato karong bulana ang Farmers and Fisher Folks Month, buot nato nga i-invite ang atong mga eksperto sa nagkalahin-lahing programa sa Department of Agriculture aron sa atong mga kaagri nga naminaw, nagtan-aw nga makabalo sa mga programa o proyek- proyekto sa Department of Agriculture. Ug karong buntaga, pagahisgutan nato, uh, nindot kaayo ni kay para ni sa atoang mga coconut farmers dinhi sa Davao Region. Atong pag-istoryahan kining ginatawag nga Coconut Farmers and Industry Development Plan or C F I D P. And of course, kasama nako karon ang atong isa sa mga eksperto sa Department of Agriculture eleven under the High Value Crops Development Program or H V C D P. And she is my good friend, Ma'am Lira. Good morning.
Maayong buntag, Ses. Maayong buntag po sa atong mga viewers da sa Facebook Live. Ah, madayaw po sa maadlaw.
Yes, and Ma'am Lira, no, murag kitang duhan mga beautiful voices kita ani karon. <laughs>
Lagi medyo busy man gud ta this week. So init, ulan, nag-serve dito sa <laughs> farmers. So since Farmers Month, ah, Farmers Month man gud, ah, gahapon two days among training ah, sa among mga beneficiaries sa C F I D P Nursery.
Ah. Pero kini nga week, di lang ni C F I D P, di ba? Nga sponsorship?
Yes.
Unsay lain pa?
Yes po. Ah, this week, ah, F, ah, F O D, partial sa H B C D P, C F I D P, N U P A P, four Ks na program ang naay nakahilera na pro, ah, activity this week.
Mm-mm.
Ah, currently, ang ato ang par, ah, kauban sa N U P A P ang nag naay activity. Yes po.
Activity karon. Unsay mga training ninyo karon nga ginakandak?
Ah, gahapon, ah, sa atong mga beneficiaries nga ah, for nursery establishment sa high value o sa C F I D P na mga beneficiaries ang katong ah, identification sa mother trees para sa ilang nursery and gahapon ang katong establishment ang kuan. And at the same time, after namo nag-tour sa B P I, nakita nila dito ang structure, unsay proper jud nga nawong sa nursery nga gina-accredit. Ah, nakita nilang nagkalain-lain nga mga varieties. At the same time, naka-experience pod sila nga nagsumpay kanang ginatawag nga mag-graft sa mga kanang tanom nga durian.
Mag
Sagol na to tanan, durian, napay kape, ay kakao and ano, coffee nga giano.
Coffee. Wow, wow, wow. So kuan jud no, nindot kaayo kay aside sa training ninyo dinha sa conference, naa pa gyud field tour nagadto pa gyud mo sa B P I.
Yes, exactly. Na-excite pa pud sila kay after sa field tour, nanghatag si B P I og mga tag na nga kanang kuan seedling.
Wow.
So mahimo na to nilang identified mother trees sa future.
Mother trees.
All right, Ma- Ma'am Lira. So, balik ta dinhi sa ato ang um, topic karon kining Coconut Farmers and Industry Development Plan or uh, C F I D P. Um gamay uh, pasabot lang, uh, Ma'am Lira, asa ba ni gagikan ang C F I D P? Because murag akong pagka murag nadunggan before katuning sa Coco Levy Fund, tama ba?
Yes, tama na siya, sir. Ang C F I D P is nagkuan na siya, gikan na siya sa R A eleven five two four, which is ang katong uh, Coconut Farmers and Industry Development Fund Act, which is nagahatag sa katong Coco Levy Fund, ma-utilize siya for our farmers and uh, farmers na coconut uh, na producers. Sila ang katong murag main target nga maka-utilize ato. So by that, si uh, si former President Rodrigo Roa Duterte ang nag-sign ato last year, uh, ay twenty uh, year twenty twenty-two, and nahat uh, from that nakatong nahimo siyang Executive Order one seventy-two, mao na to siya ang naaprubahan na jud ang C F I D P, which is this uh, convergence plan sa sixteen ka agencies, government agencies nga mag-implement sa kanang C F I D P, which is spearheaded na siya, of course, atong Philippine Coconut Authority.
Ah.
So isa ta sa nahatagan og tahas.
So sixteen agencies. So makaingon mo tag pag maingon mo og coconut ay abi na tog D A ra.
Yes. Oh, P C A or ana.
P C A. Ah, okay.
Mm-mm. Pero kuha na siya, sir, ah, gi- para jud na siya sa atong mga coconut farmers kay pinakauna nila na requirement manggod ana is ang katong dapat N C F R S, katong National Registry sa Coconut.
Mm.
Kung sa Department of Agriculture natay R S B S A, ang sa C F I D P, ang primary ano nila is katong N C F R S.
R S B S A.
Yes, uh, from laborer to owners sa mga coconut farmers nga nga sila tong sa Coco Levy nga dapat magdawat o mag-utilize.
Ah, okay. Ang sa imuhang naingon nga bag, kung moingon mo tag coconut no, makaingon tag naa na may Philippine Coconut Authority.
Mm.
So nganong na-involve pa man ang High Value Crops Development Program? So unsa ba inyong ah, mga role dinhi sa H V C D P aning C F I D P?
Ah, sa ang ato ang tahas is ita, kita ang isang sa mga implementers sa isa ka component, which is ang katong rehabilitation and rejuvenation sa farm development. As high value crops, isa man ang cacao and kape sa ato ang mga basic na mga high value commodity sa industriya. So sila man pod ang coffee and cacao ang very uh, kumbaga ideal nga i-intercrop sa ato ang mga coconut. So with that, uh, mao na siyang gihat gihatag sa D A High Value ang isa sa mga component, which is the development and the support for the rehabilitation and rejuvenation of the old cacao and coffee trees under coconut.
Coffee trees.
Ah, kabalo man gyud ta, no, nga kung mag-implementar og usa ka proyekto or programa, gistudyuhan man gyud ni pag-una.
Yes.
So unsa may ato ang nakita sa mga coconut farms nato, sa atong farming communities, nga nakita nato nga there is a need for intercropping sa cacao and coffee trees?
Yes, sir. Uh, um, based sa among nakita sa area sa pila na katuig, kibali fourth year naman sa atong implementation this year, but uh, nam nagka-problema mi first year and second year due to kanang late na na ano sir ba uh, implementation kay murag bag-o lang siya din diretso gihatag, so wala kayo na to nahanay.
Mm.
But then kato gyapon nga mga year ato nang gi-cope for the following, murag ano na to ba nga mahatag jud nato ang katong wala nato nahatag sa first and second year. So nakita namo na uh, kinahanglan pud kay ang mga coconut farmers nato uh, dili man permanente nga naay abot.
Mm.
Ang intercropping man gud, ang main purpose is katong naay cash crop nga pwede nila makitaan kung dili ma dili kung dili sila makahalin sa ilahang primary crop, which is ang lubi.
Oh.
So uso sa to ang uh, gina-promote nato ang intercropping for kanang mga short term na kanang gining mga kita, ang mga additional in, uh, additional income para sa ato ang mag-uuma.
Mm.
So isa na siya nga nakita nato na problema po during validation nga mag-ingon ang mga coconut farmers nato na wala silang nadawat, first time pa nila ni nadungog. So nalipay sila of course sa katong ato ang mga initiatives nga ingani kay especially karon nga mahal <laughs> mahal ang kaan, mahal ang kakao, and then mahal pod ang kape, same with the coconut pa jud.
Yes.
So very ano jud siya, murag kumbaga timely.
Timely.
Ah, yes. So may na lang at least atong mga coconut farmers na experience jud nila og nadawat jud nila ang ato ang mga interventions.
Kining intercropping sa cacao ug coffee, um, before pa lang, prominent na ba ni sa ato ang mga coconut farmers or daghan ba ang gaka-take og interest aning um, intercropping sa cacao and coffee sa atong coconut?
Ah, sa ato ang kuan sir, based sa records nato, naa man gud projects depart si Department of Agriculture katong cacao double up, same time katong nanghatag pud tag mga kape. So based sa ato ang records, ubay-ubay jud ang nakakuan ato kay sayang man pod ang mga luna gud ato that time. Then ne, since gina-promote nato ang intercropping, nakita po na sa farmers nga nindot jud nga na intercrop, kaso lang due sa katong pandemic, at the same time katong kulang silag mga nadawat, daghan jud ang namutol.
Hmm?
So mao na siya among naki- main nakita jud sa area, which is karon makita pud nato nga medyo na ano pud sa kay sayang nga oy nganong giputol namo.
Mahal kaayo kopras ron.
Oh, yes, exactly.
<laughs>
Sayang kaayo ang labi na ang kakao and kape.
Cacao, yes.
Oo.
Cacao.
So giputol nila. So sayang, sayang kay sa ato ang intervention under sa high value D A C F I D P, Dili man gud sila makadawat kung walay naka-intercrop.
Mm.
Pero pwede sila, ang atong mga coconut farmers, lahi na may mga lahing ahensya sa atong kuan.
Yes.
Pero apil pod na sa atoa kung gusto sila mobalik tanom usab, naa man tay kuan ana for expansion nga support.
Yes. Alright. Why not, no? So kung gusto ninyo, daghan gyud daghan kay ahensya nga buot kay nga motabang sa atoang mga coconut farmers.
Yes, exactly.
Um nahisgutan na nato ni maayo, no, kining um, rehabilitation and rejuvenation sa atong mga cacao and coffee trees. At dinha sa C F I D P under sa H B C D P, unsa may mga specific nga mga interventions or mga aktibidades nga inyong mga ginabuhat alang ini nga programa?
Ang support gikan sa D A H B C D P for C F I D P is naa dira tong fertilizer and tools, which is last year, uh, kaluoy sa Ginoo na ano jud nato, nahatag jud nato sa ato ang twenty-seven ka associations across the region. Uh, most likely among nahatag naa sa uh, kwanto siya, sir, duha ka fertilizer, urea and complete. Sa complete nakahatag tag more or less four thousand eight hundred fifty-two ka bags atong nahatag sa atong mga farmers, and ang urea nato naa sa four thousand nine hundred ninety-two ka bags sa fertilizer para sa atong twenty-seven na siya ka association across the region.
Wow.
And aside from that, nakahatag pud tag pruning shear and pruning saw, and at the same time katong pole pruner kay reklamo sila katong especially sa rehab ay sa rejuvenation ug rehabilitation, katong tigulang na gyud kay sir, tong mga tag fifty years old na nga mga coffee nga wa jud katilaw og abono.
Yes. Wow. Mm.
So kaluy-an nahatag nato sa ila, and currently nagakandak naman pud mig monitoring and makita na jud namo ang dif- ang difference.
Wow.
Wala lang mi naka ano nga ay wala lang mi naka-prepare sa pictures, but then katong mga before and after na mga during sa validation nga makitaan pa nimo nga puno pa kay mga sagbot nga usay mahadlok pa ka mosulod nga moingon ang farmer nga, "Ma'am, tinggawas man sa bitin, so dili ta mosulod." O murag sila na lang moingon sa imo, pero karon pwede na jud magdakpan na kay basta na jung limpyuha and maintain na jud kaayo sa atong farmers kay lipay kay sila sa nadawat nila.
<laughs> Mo mao jud ang ko ano, mo nay ah, nabantayan pud gyud nako nga kung tiguang na kayo ilahang mga trees, putlo na lang jud tapos magtanom og utro, which is okay man di siya i-rehab.
Yes. Ah, yes. Pwede, yes po. Ah, normally sa re- ah, sa re- reju- ah, rehab and rejuvenation ang tawag namo ana, sir. Sa rejuvenation katong daan nga kuan, ginaputol niya, ginaside grapan.
Gina side graft.
Oh, pero based sa atong mga nakita pod, eh ah, in fairness sa ato ang mga farmers, nagtry man sila rehab sa ilang mga area. Makita man nato dito ang mga agi sa ilahang pagputol, pag side graft para ma-rejuve and ma-rehab ang ilang ma-rejuve ang ilang mga old trees kay wala lagi abono. Pero kaluyan sa Ginoo, apan sa ato ang kuan, makita nato nga Nainganyo pud sila balik nga mag magdugang, mag-expand sa area at the same time kay para makadugang pod sa ilang kita. So this year mao to siya nga ang amo ang ang ato ang this year na ano objective is mao na to ang nursery establishment.
Ah, okay.
Okay, nakita man nato ang demand sa seedlings and sa expansion. So hopefully, kay currently like sa katong ingon nako, naga-train na ta sa atong mga beneficiary kay si P C A first quarter naghatag na sila og target na beneficiaries, which is nahuman na pud namo og adto sa area, and nakita jud namo nga majority sa ilang members naay kakao, but then naa pa juy pipila nga walay sulod ang area, murag coconut lang kibali tanan. So dako kayo tong kay pag adto na mag area, "Ma'am, manghatag mo seedlings?" Mao juy pangutana. So may na lang to nga sa ilang association mismo makaano sila, ma aside sa makakitaan nila, makatanom pa jud ang ilang mga members.
Membro.
Yes.
Yung mas accessible.
Yes, exactly. Then makabalo sila nga gwapo jud ang seedlings nga ilang nakuha.
Yeah. Dili tong bisag ah, tong dili mga accredited ba. Ya pagtubo, Diyos ko, nagproblema na dayon.
Yes, mao jud na problema. Yes, exactly.
Okay. Ah, dinhi sa so far sa inyong mga taod-taod na pod no nga naka-deliver pod ta sa atong mga farmers.
Yes.
Unsay mga ah, success stories or unsay mga nadungog nato so far sa atong mga beneficiary?
Ah, mao to siya, sir, katong ah, somewhere in Lower Kibangay to siya tong area dati na first na mo sulod nga ang lapok kay tagatuhod nga makaingon kang <laughs> dili na ko mobalik. Ah, medyo ano siya, sir, ah, nakita nimo dito nga sagbot pa siya kaayo. But then katong last time nga nag-adto mi dito, katong tools na ang among gihatod, eh nag-ana jud ang farmer nga, "Ma'am, pwede na jud ta magdakpanay. Wa na jud bitin." Na siguro bitin pero dito na jud sa suok kaayo nga layo na jud dito sa main nga dati pagsulod namo niingon jud ang farmer nga, "Ma'am, diri lang ta kay naay bitin sa sulod." So karon makita na jud nimo hilera na with proper maintenance na, and naa na jud at least nakaabono na sila for how many years nga wala.
Grabe gid ka challenging po didto no ang pagpadulong didto mo nang ah, murag kini si April ug si Hannah atong mga kaubanan ron murag gusto ni sila mo adto didto mo document.
Yes.
Murag masuggest na mo ni nga ipauban sunod.
<laughs> Pwede.
<laughs>
Pwede, oo. Dili lang ulan. Kay grabe jud ang lapok in sa pasulod. O, nya nag-invite pod lami kayo ilang kuan dito katong first validation namo.
Wala.
Though kapoy siya kay lapok, at the same time lisod kay ang dalan.
Mm.
Pag-abot namo dito daghan kayo farmers nagsugat sa amoa. Then naa pod sila Bisaya nga manok nga pili lang ka adobo ba o sinabaw.
<laughs>
Oh, ana man siya niya brewed coffee. Oh, tsokolate.
Wow. Yes, mali, makalipay jud kay nang inana, Ma'am Lira, nga kanang bisag unsa ka kapoy ang atong adtuan, ang atong mga deliveries, pero pag-abot nato ang atoang mga farmers ba, makita nimo nga interesado gyud bitaw.
<laughs> Yes. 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 Then makita pud nimo, sir, nga despite sa kalayo sa ilang mga area, maintain ay naay mga nagatanom gyud sila. So makita jud nimo ilang struggles nga bitaw no kung gamay lang ang abot niya ihatod pa jud nila sa baba.
Oo.
Unsa pa may kitaon?
Tama jud ka na. And kanang ingon ana ba nga kanang bahalag kanang kapoy kaayo, grabe atong mga deliveries, pero makita natong ay dili man di gyapon ni masayang kay ang makita pala nimo sa mga nawong sa atong mga farmers nga interesado gyud kay sila karon.
Yes, exact. Yes, ma-excite pud sila.
<laughs> Yes. So, um, and I hope mga ka-agri no nga nahimo pod mo interesado sa atoang diskur- uh, diskurso karon. And thank you for watching. Kauban nato karon sa live si si my as uh, si N S Dexter Dean. Good morning po. Tapos si Jonathan Magbanwa, si Edgar Iniquela and Jeco Estosi. Uh, thank you so much for uh, watching. And Ma'am Lira, diri na dayon ko sa portion nga question kung unsa bay atoang mga checklist or unsa bay mga requirements sa mga buot mahimong uh, benepisyaryo niini.
Ah, sa ato ang ano sir, sa ato ang requirements. So based ni siya ang amo ang kuan karon is nursery establishment man.
Mm.
So isa jud sa primary requirement for nursery establishment is dapat C S O certified. Ah, kailangan pod na sila area nga willing ipagamit para sa asosasyon, at least two hundred square meter na area ah, for nursery establishment. At the same time, dapat naa pod tay gwapong source of irrigation since nursery mean kailangan man nato paimnon ang atong mga tanom. Sunod, ah, basic is kailangan nila mag-send og letter of intent sa Department of Agriculture, address sa ato ang Regional Executive Director uh, Macario D. Gonzaga, na gusto sila mo avail sa C F I D P program. Sa C F I D P program natay tulo, ah pwede tong katong rehab and rejuvenation sa old cacao and coffee trees nga under coco.
Mm.
Naa pod tay expansion na support which is katong ingon nako ganiha and ang katong nursery establishment. Ang katong C S O na certification para ra to siya sa C- sa nursery establishment na ano na component sa ato ang mahatag. Kay kailangan man gud namo i-transfer sa ila ang fund kay para pag magpalit sila og materyales dili lisod kay kabalo na ka sa atong mga area, dili pod baya kaayo kanang though accessible siya, lahi man gyud tong duol sa ilahang iladyong masorsan, less ang labor, at the same time mas dali sa ilaha maka kuan kung naay kulang.
Then aside sa letter of intent, project proposal for nganong gusto sila mo avail and unsa ang ilang gusto makita sa ilang gusto makuha sa gobyerno. At the same time, board resolution, mao jud na sa mga association as well as mga cooperatives, need jud na siya kaayo kay para makita nato nga interesado jud ang asosasyon kay lisod kaayo maghatag og intervention then ang atong mga farmers sa co-op dili interesado, isa lang ka tao, lahi man jud nang sila tanan mismo ang gusto kay naka-experience pud mi ana nga may pila lang sa ilaha gud ang kuan.
Yes. Yes.
So sayang, mahimong sayang kay dili tanan maka-experience sa ano sa ah, kuan intervention. The same time, aside sa katong board resolution, of course, endorsement from the local government unit, which is the M A O didto, P C A accredited, katong ingon nako nga tanang mga farmers, since coconut farmers man siya, dapat ah, accredited ni P C A.
Mm.
Ah, dapat katong mga active and katong mga kuan jud nila na mga coconut farmers nga naay intercrop. Mao na siya ang among ginasuportaan. Same sa akong giingon ganiha, N C F R S and R S B S A, gina kuan pod namo na nga aside sa N C F R S, apil na pod ang R S B S A kay in preparation pod sa mga programa sa Department of Agriculture kay basic ba na nato na requirement.
Yeah.
Then katong proof of availability sa land nga katong required if nursery, and kung kuan katong air, kung kuan lang rehab and rejuvenation, kato yung actual area. Adtuon jud na namo picturan para makita jud ang kahimtang. So and ang katong mga D O D, uh, D, the deed of uh, deed of donation and katong mga usufruct para sa katong paggamit sa area.
Oo.
So mao to siya na mga requirement. Then kato na mga basic requirement, pwede ra jud kay mo modulog sa mo adiri kung dili o para mo matabangan.
Para matabangan.
And at the same time, pwede pud mo moduol sa pinakaduol na L G U sa inyong mga munisipyo kay kabalo naman po na sila. Amo po na silang partner. So ayaw mo ka duha-duhag duol sa mga munisipyo ninyo.
Alright. Nakita nako karon, ah, Ma'am Lira, no, nga murag ang community-based approach gyud ang atong dagan ani sa H V C D P, uh, C F I D P. Um, para sa atong mga ka-agri nga naminaw karon, nganong maayo gyud para sa atong mga farmers nga mo join og asosasyon or kanang grupo, kanang power of unity ba?
Yes, kay dira man gud nato makita, sir, na Sama-sama tayong uunlad, kumbaga. Sa within the area, gwapo man gud nga kanang naka-association na ta kay ang intervention nga mahatag namo, daghan pud mo makabenepisyo. Kumbaga, sama sa akong giingon, kung nakatilaw si Juan, nakatilaw pud si Pedro tanan. So maayo man ang kita tanan uunlad. Sama-sama tayo.
Sama sa.
Oh.
<laughs> Alright. And aside sa community-based approach, isa gyud sa ato ang gipush uh, dinhi sa Department of Agriculture nga holistic ang atong approach when it comes sa implementasyon sa atong mga proyekto o programa. So, unsa ba ning C F I D P, um inana ba pud atong panglantaw, like not just production but the training and then the market linkage, uh, Ma'am Lira, please?
Yes, of course. Ah, especially sa mga C F I D P beneficiaries nato. Ah, like sa atong mga identified karon, aside sa katong training nga nadawat nila gahapon sa atong ah, fish ah, farm ah, Farmers Month na celebration, atong mga identified beneficiary nakahilera na na sila for training together uh, sa under sa atong partner agency, which is the A T I. Sila kasi ang katong murag sila pod ang na- natahasan nga mag-train, mag-empower sa atong mga coconut farmers na identified na beneficiaries. So kami gikan sa amoa, naghatag mi sila listahan. So katong mga listahan sa mga beneficiaries, nakahilera to sila sa series of training, especially for nursery establishment. Nursery establishment po na ng mga training para sa mga katong mga propagator, mga ingana.
Yes.
Same with sa market linkage naman, welcome po si D T I, if especially kung naa na may mga products para i-develop, ah, ginatap po na namo sila. Mag-request lang po, like paagi sa atoa, amo na silang itap with D T I.
D T I. All right. And um, when it comes to monitoring and evaluation, kay isang gyud ka importante pod nga um, sa importante kaayo sa ato ang uh, project implementation, no. Unsa ba ato ang mga estratehiya sa monitoring and evaluation para masiguro nato nga katong giingon nato nga daghan gyud ang nakapahimulos sa proyekto, dili lang pipila, ug naa gyud makaingon tag success story?
Ah, sa paagi sa monitoring naman, ah, pasalamat pud mi sa atong mga partner L G Us kay sa kadaghan sa ato ang mga ginamonitor, ah, sila pod ang amo ang direct ginatap, especially kung kuan during kanang lisod kaayo magadto sa area kay naa man juy times nga naibaha, katong nakatry mi nga supposedly mag-monitor mi jo sa ah, dito sa Occidental, dili mi makaagi kay naay ano baha lagi. So salamat mi, pasalamat jud mi sa mga partners L G Us nato na mga kuan, sila ang nag-adto, nag-monitor sa area kung na-apply ba, nakita na pud nila nga na-maintain na ang area. At the same time, pag naanay nga na, motawag na pud sila kung gusto, especially ang atong mga end user na beneficiaries, sila jud mismo willing kaayo magpaadto sa ilang mga area.
Para magpa, kumbaga, ma'am, laag mo ma'am kay gwapo na kayang area. <laughs> Niadto man gani mo ma'am nga pangit pa tong una, especially karon na gwapo na.
Wow.
Ingana jud ang kanang kumbaga pasigarbo pud sa atong mga farmers nga nakita jud gwapo na ang bunga, nakabalot nagsakto with with the help pod sa atong mga eighties L G U sa sa baba, mag sa ground ba sila jud ang nagalihok.
Yes, thankful jud kita sa atong mga partners sa local government units and of course our counterparts sa municipal and city agricultural, provincial agriculture offices kay sila magyud ang naa sa ground, sila'y nakabalo kung unsay mga proble- problema panginahanglanon sa atoang mga farmers and fisher folk.
Yes. Provincial pod, oo.
And of course, Ma'am Lira, ubay-ubay kay ato mga nadiskusan karon, and I know busy pud mo because kamo ang sponsor this week sa atong Farmers Month. So Ma'am Lira, imuha na lang mensahe um, alang sa atoang mga coconut farmers and of course kato inyong mga beneficiaries.
Ah, para po sa mga interesado nga mo avail sa ato ang program under C F I D P, willing po mi mo dawat sa inyong mga early letter of intents kung unsa man ang inyong gusto nga madawat based sa katong akong naingon ganiha, rehab and rehab and rejuvenation para sa inyong mga old cacao and coffee. Gusto ba mo expansion for ano, and as well as nursery if willing mo gusto magpa-put up og nursery sa inyong asosasyon. So since karon na naman may identified, malipay mi nga makadawat sa inyong mga early na mga intents para pod amo ang mahilera and mahatag sa P C A para pod ma-assess nila early.
Mm.
As well, para mahimo mong pilianan, apil sa mga pool kay kaluyan sa Ginoo ubay-ubay na ang interesado. And pasalamat pod mi sa atong mga partner agencies dili lang diri and as well as sa P C A nga daghan na ang nakabalo sa C F I D P. Mao man jud na ang atong tumong, daghan ang makabalo para daghan ang makadawat.